Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Matapos ang joint flight ng Philippine FA-50PH at US B-1B bomber sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo, may panibagong kaganapan. Ngayon, nasa Japan naman ang joint flight ng US bomber at Japanese fighter jets, sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Beijing at Tokyo. Ano ang ibig sabihin nito? At paano ito nakakaapekto sa regional security, pati na rin sa posisyon ng Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung titingnan natin ng mas malalim, hindi na bago ang ganitong klase ng galaw sa Indo-Pacific. Sa nakaraang 5 taon, kitang-kita ang pattern ng US at Japan: kapag tumataas ang tensyon, lalo nilang pinapalakas ang kanilang coordinated air operations. Ang dahilan ay simple, ayaw nilang magulat sa anumang biglaang strategic shift mula sa Beijing. Kaya ngayong may mga bantang militar at political rhetoric mula sa China, mas nagiging mahalaga na ihanda ang kanilang air power, command coordination, at rapid response capability. Para sa Japan, mahalaga ang timing. Dumadaan sila ngayon sa isa sa pinakamalalaking military transformations mula noong World War II, kabilang ang pagtaas ng defense budget, pag-upgrade ng F-15s, at pag-develop ng long-range strike capabilities. Kaya ang pagsasama ng US B-1B, na kayang magdala ng napakalalakas na armas, ay nagiging paraan para sabay nilang ipakita ang deterrence at readiness. Sa kabilang banda, may narrative din na kailangang kontrolin ang Japan, ang pagpapakita na hindi sila nag-iisa sa pagharap sa pressure mula sa China, lalo na sa usapin ng Taiwan. At dahil malapit nang maapektuhan ang kanilang sariling teritoryo, kabilang ang Okinawa at mga isla sa Nansei Chain, mas agresibo na silang nakikipag-partner sa US military. Ito ang dahilan bakit mahalagang pag-aralan ng Pilipinas ang galawan ng Japan. Kapag sila ay nag-a-adjust sa bago at mas komplikadong security landscape, natural na may epekto rin ito sa buong Southeast Asia. At kung hindi tayo sasabay sa pagbabagong ito, maaari tayong maiwan sa likod sa usaping depensa at regional positioning. Sa isang ulat mula sa Newsweek, sinabi nilang ang US ay nagpadala ng B-1B strategic bomber para sa tactical exercise kasama ang Japanese Air Self-Defense Force, partikular ang dalawang F-15 at dalawang F-2 fighter jets. Ang joint drill ay ginawa sa paligid ng mga karagatan sa paligid ng Japan.
Ito ay bahagi ng isang mas malawak na deployment ng B-1B bomber sa Misawa Air Base, sa hilagang bahagi ng Japan. Bakit mahalaga ito? Dahil ang US bomber ay may pinakamalaking payload para sa conventional weapons sa Air Force nila, kaya sobrang potensyal nitong magdala ng malalaking armaments ng mabilis. Sa likod ng joint flight na ito ay ang seryosong pressure mula sa China. Ayon sa reporting ng Newsweek, binalaan ng Beijing si Tokyo na huwag makialam kung sakaling kumilos ang China laban sa Taiwan. Hindi lang yun, may mas malalim na usapin ng seguridad para sa Japan. Ang Japanese Prime Minister na si Sanae Takaichi ay nagsabi na kung gagamitin ng China ang puwersa para sila'y pagsamahin, reunify, sa Taiwan, ito raw ay magiging existential crisis para sa Japan, na pwedeng magbigay dahilan para sa isang tugon mula sa kanilang sariling self-defense forces. Nag-react din ang China. Sa report, may sinabi ang isang Chinese Consul General sa Osaka sa social media tungkol sa Takaichi, na kalaunan binura, at may banta rin mula sa Chinese Foreign Ministry tungkol sa matinding blow kung may agresyong mangyayari. Ayon sa US Pacific Air Forces, ang ganitong bilateral exercise ay nagpapakita ng strong will ng US at Japan na hindi nila papayag ang baguhin ang status quo gamit ang puwersa. Ibig sabihin, hindi lang ito basta training. Strategic ito, isang mensahe na ang US-Japan Alliance ay handang tumugon sa anumang una-unahang kilos na maaaring magbanta sa seguridad sa rehiyon. Dagdag pa rito, ang deployment ng B-1B sa Japan ay bahagi ng mas malawak na Bomber Task Force mission. Ayon sa ulat, apat na B-1B bombers ang dumating sa Misawa Air Base para mag-train at mag-deterrence mission, para palakasin ang regional stability. Ang malaking tanong, ano ang epekto sa buong rehiyon, lalo na sa mga bansang malapit sa China gaya ng Pilipinas? Una, nagpapakita ito na may aktibong forward presence ang US sa Indo-Pacific. Ang bomber na deployed sa Japan ay hindi puro show, bahagi ito ng mas malalim na estratehiya para hadlangan ang anumang potensyal na agresyon mula sa China. Pangalawa, nagpapalakas ito ng interoperability sa pagitan ng Japan at Amerika. Ibig sabihin, kapag may krisis halimbawa sa Taiwan, mas mabilis silang makakilos ng magkakasama. Ito rin ay isang paraan para patunayan na ang alliance ay operational at hindi lang simboliko. Pangatlo, may long-term deterrence effect. Kapag madalas mo pong nakita ang mga bomber na ganyan, nagpapadala ka ng mensahe sa adversary na handa kami at hindi kami takot magpakita ng lakas. Pero hindi rin ito walang panganib. Sa ulat ng Newsweek, sinabi ng Japan na ang drill ay ginawa sa increasingly severe security environment. At syempre, may posibilidad ng escalation. Kapag mas palagi ang joint drills, lalo na kasama ang long-range bombers, pwedeng tumaas ang tensyon.
Ang China ay maaaring tumugon sa diplomatikong paraan o militar, depende sa sitwasyon. Hindi rin nakakalimutan ang epekto sa ibang bansa, tulad ng North Korea. Sa ibang ulat, tumatawag ang North Korea ng intensified self-defense measures matapos ang mga training na ganito. Para sa Pilipinas, mahalaga ang mga ganitong development. Nakita natin kamakailan ang joint flight ng FA-50PH ng Philippine Air Force kasama ang US B-1B bomber sa West Philippine Sea. Ang pagpapakita ng US sa rehiyon, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa Japan, ay nagbibigay ng strategic reassurance sa mga kaalyadong bansa na may kakampi sila sa pagharap sa mga potensyal na banta mula sa China. Pero, dapat din tayong maging alerto dahil sa pagtaas ng aktibidad militar, maaari ring tumindi ang geopolitical risk para sa ating bansa, lalo na kung may escalation. Mahalagang bantayan ng Pilipinas ang mga ganitong drills dahil maaaring magkaroon ng spillover effect sa ating maritime security at diplomatic positioning. Sa kabilang banda, may oportunidad din ito para sa mas matibay na ugnayan sa US at iba pang kaalyado, lalo na kung isusulong ang depensa at modernisasyon ng ating armed forces. So, ano ang mga pangunahing puntos na dapat tandaan? Ang joint flight ng US B-1B bomber at Japanese fighter jet sa Japan ay malinaw na mensahe ng diskarte at determinasyon mula sa US-Japan Alliance para harapin ang lumalalang tensyon sa rehiyon. Ang deployment ng bomber sa Misawa Base ay bahagi ng strategic deterrence plan, hindi lang simpleng training. Ang China ay patuloy na nagbabanta at tumutugon, kaya mahalaga ang pagpapakita ng kapasidad at pagkakaisa ng mga kaalyadong bansa. Para sa Pilipinas, mahalaga ang pagbantay sa mga ganitong aktibidad dahil may direktang epekto ito sa seguridad ng rehiyon, may panganib, pero may pagkakataon din para sa mas malalim na alyansa at depensa. Kung ikaw ay nanunood ngayon at may opinyon, ano sa tingin mo ang susunod na hakbang ng Pilipinas? Dapat ba tayong mas aktibong makisali sa ganitong mga joint exercises, o dapat tayong mag-ingat at umiwas sa posibleng pag-escalate ng tensyon? E-comment mo lang sa ibaba. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang e-like ang video, e-subscribe sa channel, at e-share para mas marami tayong mapag-usapang ganitong mahalagang issue. Kita-kits sa susunod. Welcome back to